Napakalaki po ng alimango binigay sa atin ni Ate Nels. Lalagay na rin po natin yung ating kalabasa para sabay na pong lumambot.
Bounce.
Kamusta mga kayummy? Isang masaya at isang masarap na vlog na naman ang pagsasaluhan natin. For today's episode, nandito po tayo sa labas ng Robinsons Town Mall, Malabon. And naka-break time po ako at naka-duty po ako dito sa World Balance. So, nag-chat po sa akin ngayon si Papa D at nagpapasama siya tumingin dito sa World Balance. Titingin daw po siya ng bag at baka daw po siya ay may magustuhan ay siya daw po ay bibili. So tara at samahan natin siya. Yan. Kasama ko ngayon si ano. Kasama ko ulit ngayon si Papa D. At kami daw ay pupunta sa World Balance. Titingin daw siya ng, anong bibili mo?
Bag. Tingin tayo ng bag.
Bag.
Kung may magugustuhan.
Ayan, nandito na tayo sa World Balance. May mga box po kami sa labas kasi kadi-deliver lang po yan.
Ito ba yung nabili natin na nakaraan? Ito ba yun?
Oo. Masyadong malaki yan. Pag pangpamasok ito lang eh, yung shoe bag lang. And
Ayoko na. Mga sapatos yung dala-dala. Pero may strap to, di ba?
meron.
Tingin mo.
Eh masyado kang maraming dala eh. Sasabog yan dyan pag pinagsama-sama mo. Parang ano talaga lang siya eh. For, tawag dito, shoes lang talaga. Marami tayong bag dito kaya nga lang, mga puro pambabae. Eh, mga tote bag. Meron ding mahaba.
Ito sana ang ganda. Mukha.
Maganda rin kaso pang babae yung ano niya eh.
Di ba? Naka ano siya eh.
Masyadong wide, no? <laughs> Eh, ganda rin itong mga pambabae natin na tote bag eh. Iba-ibang kulay. Tapos ito po. Meron din tayong mga tote bag na medyo mas maliit lang. Ilang kulay ito? 1, 2, 3, 4. Ay, isa pa pala yun, no? 5. Ibang kulay po yan. Old rose, black, navy blue, olive green, tsaka po beige. Ito maganda.
Oh, pwedeng pan-travel. Tapos meron din po tayo mga backpack dito. Iba-iba rin kulay. Olive green, beige, old rose, navy blue, tsaka black.
Kaya mo ito, maganda to.
May ganito ko dati kaso binigay ko kay Ekan. Pinahingi ko na. Tapos ang pogi pa po ng ano rito, ng staff. Meron din po tayo dito mga belt bag. Ito maganda to. Meron din mas malaki. <clears throat> Unisex na po yan. Pwedeng pang lalaki, pwedeng pang babae. Tapos meron din po tayo dito sling bag. Inaayos po nila yung mga deliveries ngayon. May mga dumating tayo ngayon na bagong hoverglide. Ayan, ito po yung mga hoverglide collection po natin. Ito po yung mga pang MS. Meron po tayong off-white, beige, olive green, gray, tsaka po black. Tapos sa mga kid size, meron ding black. Merong off-white, pink, salmon, tsaka ano, gray. Ding beige, blue, red, olive green. Yan. So, sari-saring kulay po. Meron pa nga sa loob eh, wait lang. Meron din pong plain white lang, light blue, tsaka, ano pa dito? Old rose. Yan. May mga nakasil din po tayo ng mga shoes. Titingin din kami sa ano, sa pen shop muna daw. Para may option. Ayan, nandito po tayo ngayon sa bench. Titingin daw muna siya ng bag dito. Malay mo, may magustuhan daw siya. Ayan, para may option lang din.
Eto, kaso lang medyo maliit. Pero maganda.
Magkano?
600 lang.
600.
Kaso lang, ang dami kong gamit.
Parang madaling maaano yan. Matitiim sa'yo.
Kaya medyo mabigat pa naman yung mga dala-dala ko minsan.
Wala po siyang mapili na bag.
Ito. Ah, ang ganda. Ang daming bulsa.
Maganda naman.
Ito.
Titingin naman kami ngayon sa ano, Denim Hub or sa pen shop. Baka daw may magustuhan siya.
Ito. Ang liit.
Magkano?
600.
600 din.
Ito lang, pang ano lang ito eh. Panglakaran lang.
Dito naman po tayo sa Denim Hub. Ang laki ng store nila. Sana all. Ayan, naka-uwi na po si Papa D. Umalis na siya. Pero wala po siyang nabiling bag. Busy-busy yung mga kasama ko sa trabaho. Si Jomar tsaka si Danilo. Mga nahihiya po yung magpa-video. Pero <laughs> okay lang naman po sa kanila magpa-video kasi pinaliwanag ko naman po sa kanila. Saka naiintindihan naman po nila na parte po talaga sila ng buhay ko. So bali 9 to 12 hours, mga usually ganun a day, lagi ko po silang kasama. Mas matagal pa yung oras na nalalaan natin dito sa ano, sa store natin or sa trabaho natin kaysa sa bahay natin. Kaya ano, yan, tanggap naman nila na lagi silang mabibideo pero nahihiya lang po. Kaya ayan, nanakawan lang natin ng video. <laughs> Eh, hiya na naman si Joe. <laughs>
One eternity later.
Okay. Nandito po tayo ngayon sa may talipapa at tayo po ay bibili ng lulutuing ulam. So bibili po tayo ng sitaw at kalabasa. Magkano po sa kalabasa?
Pwede 20. Hanggang 20. Malaki na rin. Hanggang dito siguro 20. Ganyan.
Sige nga po.
Aray. Tigas. Nagkita kasi ito kaya ganito katigas ito eh. Ito yung magandang kalabasa eh.
Sige po. Ay, hindi niyo na po titimbangin.
Ha?
Saka po itong, magkano po sa sitaw?
20 lang, 20.
Na lang po. Basta mga kayummy, makabili na po tayo ng gulay. Tayo po ay uuwi. At tayo natin ang ating Scarlett! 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 <laughs> Scarlett! Ah, galing ah. Siya talaga ang unang sumasalubong sa lahat ah. Yan talaga ang unang sumasalubong ah. Scarlett! Scarlett! <laughs> Tuwan-tuwa ah, sumasalubong agad ah.
Ululu! Ulu! Happy! Ulu happy! Nakauwi na po tayo at tayo po ay magluluto ng alimango. <laughs> Ayan, so magluluto po tayo ngayon ng alimango, ginataang alimango with kalabasa and sitaw. So tara, let's! Napakalaki po ng alimango binigay sa atin ni Ate Nels. So nakaraan po yan. Ay ngayon lang po natin maluluto. So gender reveal, ito po ay lalaki. <laughs> Gender reveal. So magluluto na po tayo at atin lang pong ipiprepare. Ayan po at naka-ready na po yung ating lulutuin. Siyempre meron tayong bawang sibuyas, luya, tapos yung ating alimango. Sa ating pong gulay meron po tayong sitaw at saka po kalabasa. Yan, siyempre meron tayong gata, patis at mantika. Yan, mag-a-add din po tayo ng sili. So let's go! Sa walang tangkay na mainit na kawali, maglalagay na po tayo ng mantika. Gigisa na po natin yung sibuyas at bawang. Aantayin lang po natin lumambot yung sibuyas. Lalagay na po natin yung ating hiniwang luya. Ayan. Kapag tuluyan na pong lumambot yung ating sibuyas, ay pwede na po natin ilagay yung ating gata. Dagdagan lang po natin ng konting tubig. Bale, ito po muna ay ating tatakpan at aantayin po natin kumulo. Kagandahan po kasi kapag pinakulo po natin yung gata, ay nagbe-blend po yung lasa po talaga ng sibuyas, bawang at luya sa sabaw. So tatakpan lang po muna natin.
Yan, pag kumukulo na po ay pwede na po nating ilagay yung ating hiniwang alimango. So ito po, hiniwa-hiwa ko na po yung buong alimango kanina. At salamat po kay Ate Nels at Bossing Emil dahil tayo po ay nabiyayaan ng alimango. Yan. So atin na pong ilalagay. Lalagay na rin po natin yung ating kalabasa para sabay na pong lumambot. Yan. So isa-submerge po natin or ilulubog po natin yung ating kalabasa para po lumambot. At yan po muna ay ating tatakpan. So takpan po natin at antayin po natin na lumambot ang ating kalabasa. Ayan. Pag malambot na po yung gulay ay timplahan po natin ng pampalasa. Lagyan lang po natin ng konting patis, baka po medyo matabang. Nailagay na rin po natin yung ating sili. At ngayon po ilalagay na po natin yung ating sitaw. Ay haluin muna kaya natin to. Balik na rin natin yung para lutong-luto yung ating alimango. Kaya po ilalagay na po natin yung ating sitaw. Hindi na po natin ilalahad at napakarami po pala ng sitaw. <laughs> Yan. So, kailangan po nakasubmerge din po yung ating sitaw or nakalubog sa gata para ito po ay maluto at lumambot. Takpan lang po natin hanggang sa maluto yung ating sitaw. Yan. Kapag malambot na po yung ating sitaw ay lagyan po natin ng paminta. Napakasarap po ng paminta sa ginataan. Kaya dadamihan po natin ng paminta. Yan. At atin lang pong haluin.
Ayan, at kapag malambot na po lahat, okay na po, ay pwede na po tayong kumain.
A few moments later.
Ayan, tayo po ay kakain na. Kain na na, <laughs> mga kayummy. Tikman mo nga. <laughs> Na ano, ulit. Sarap. Nakakamiss yung ano, yung buhay sa probinsya pagkakain na kami. Tinatawag isa-isa. Eh, di ba magkakalayo yung bahay? Tapos minsan nasa kapitbahay kami, ano, tawag dito? Pag tinatawag kami, ano, sumisigaw. Ay, Sen! Ire! Kakain na! Dito kasi i-chat-chat na lang eh. Kahit nasa kwarto lang, i-chat pa. Kain na na! Napakasarap po ng ano, ng alimango at mataba. Kahit lalaki ay mataba. Wow. Sarap. Hindi pala kain. <laughs> Habang <clears throat> tayo po ay kumakain, ay nais ko po magpasalamat kay Ate Nels dahil sila po ang nagbigay nitong ano, ng alimango. Yan. So ngayon ko lang po ulit ito, ngayon ko lang po ito naluto. Ayan. Maraming maraming salamat po Ate Nels and Bilot sa pagpapahingi po ng alimango. And dito ko na rin po tatapusin ang video na ito. Again, maraming maraming salamat po sa lahat ng patuloy na nanonood at sumusuporta hindi lamang po sa aking channel, kundi sa buong Team Hitik. Hanggang sa muli para sa isa na namang masaya at masarap na vlog! Bye-bye!